Hello mga ka-D I Y, welcome back sa ating YouTube channel. So meron lang akong isi-share sa inyo mga ka-D I Y, sa mga baguhan lang sa air condition, kagaya ko. So ito mga ka-D I Y ay pinull out ko yung compressor na isang one point five H P. Bale ito yung, yung kanyang compressor mga ka-D I Y na aircon, air condition na window type na one point five H P. So ang problema nito mga ka-D I Y, nung chinek ko, eh wala siyang refrigerant o wala siyang freon. So hindi siya lumalamig yung aircon na yon. Bale mamaya mga ka-D I Y makikita nyo rin yun kapag uh, sinalpak ko ito. Bale pinull out ko yung kanyang compressor kasi nga wala, wala siyang freon dahil uh, niligtas ko naman siya. So wala siyang problema sa high side o sa kanyang condenser at saka sa low side o yung pinaka-evaporator ng ating aircon, yung lumalamig. Okay? So pinull out ko siya dahil nga may problema siya sa leak, wala siyang freon. So dito siya nakita mga ka-D I Y, oh. Diyan sa gilid niyan. Medyo malangis lang siya kasi nga lumabas na yung langis. Yan, medyo malangis siya. Ayan oh, kita nyo naman malangis yung gilid. Kasi nga nagkaroon siya ng butas dito ulit nung pagligtis ko. So wala siyang problema doon sa kanyang low side at saka sa kanyang high side. Dito siya nagkaroon ng problema sa kanyang mismong compressor. Dahil nga mga ka-D I Y, kapag ganito yung butas dito sa gilid, isa yan sa palatandaan mga ka-D I Y na hindi nakikliningan yung ating aircon o hindi nalilinisan. So importante talaga na ililinis natin yung aircon every four months or five months. Dapat ma-cleaning natin para maalagaan natin yung compressor niya. So dapat ito ay nauuna pa dapat mabutas yung kanyang condenser kasi nga yun ang naunang palaging nasisira sa kanya o nabubutas. So pagkakataong ito, compressor yung naunang nabutas dahil nga kulang siya sa cleaning. So gagawin natin ngayon mga ka-D I Y, ito mga ka-D I Y, oh, naghanda na ako ng dalawang copper tube. Yan. Isasara ko siya dito, kuklose ko siya dito, yan. Yan. Bali, i-close natin to. Tapos, ito naman, lalagyan ko pa ng isa sa isa dyan sa itaas. Tapos, lalagyan ko siya ng access valve para malagyan ko siya ng pressure. At makita ko yung butas at ma-welding ko yung body niya. Ganun. Or pwede naman doon sa kabila, ilalagay ko itong access valve dito. Yan. Okay? So, ito mga ka-D I Y, share ko lang ito para sa mga baguhan kagaya ko, mga baguhan lang mga ka-D I Y. Ayan. So, gagawin natin. Tara, simulan natin i, ano, i-leak test muna natin. Okay? So, yung ginamit sa kanya mga ka-D I Y na refrigerant o freon, ayan o, R four one zero A. So, refrigerant. So, yun ang ginamit na freon sa kanya. So, naubusan ako ng four one zero A mga ka-D I Y na refrigerant. So, yung stock ko lang kasi dyan is yung R two two at saka yung one three four A natin.
So meron pa akong paparating na mga refrigerant mga ka-D I Y kasi ngayon tag-init, uh, palagi kaming nagkakarga ng mga refrigerant. So naubusan talaga ako ng stock. So paparating pa lang yung mga stock ko mga ka-D I Y. So dito ako sa aking uh, munting shop. Diyan. So tara, gawin na natin yung dapat gawin natin para ma-leak test natin yung compressor at ma-welding na natin yung mga butas dito sa gilid. Pwede yan i-welding mga ka-D I Y, tapos dadagdagan natin ng konting langis to. Or tanggalin natin lahat ng langis at papalitan natin ng langis ng aircon din. Okay, so langis ng four one zero A. Okay, tara mga ka-D I Y, gagawin na natin ngayon. Okay mga ka-D I Y, hinangin na natin yan. Ayan mga ka-D I Y. So, matapos din natin hinangin. So, kailangan natin mga ka-D I Y na mag-upgrade sa ating mga repair kasi nga kapag uh, wala tayong repair sa T V, meron tayo sa aircon. Kung wala man tayo sa aircon, sa refrigerator meron tayo. Kung wala tayo sa mechanical, dapat meron tayo sa electrical or meron tayo sa mga mechanical. Kagaya nito mga mechanical type. So dapat alamin din natin mga ka-D I Y kasi nakakadagdag din sa atin ng income yan. So gagawin natin mga ka-D I Y, meron ako dyang, yon, may homemade vacuum ako doon. Yan, homemade din yan na vacuum. O yung ating mga lumang makina ng ano, refrigerator o makina ng mga machine na pwede gamitin natin na mga pang vacuum at saka pang pressure.
So meron din ako dito mga ka-D I Y, maliit lang ito. Yan, ito yung maliit lang. Pwede na yan. Yan o. Yan. So maliit lang yan. High side at saka yung low side. Yung buga at saka yung higop ito. Hindi na, dinadala ko lang ito mga ka-D I Y pang service-service ko minsan, yung maliit. Pero pag dito, yun ang ginagamit ko, yung malaki. Yung galing sa ice machine, yun malaki. Mal- malakas siya mag-vacuum, malakas din siya mag-pressure. Mas maganda kasi mga ka-D I Y na binavacuum natin yung ating gawa. So ngayon, gagamit tayo ng manifold gauge para malaman natin kung saan talaga ang butas nito. Tara! <clears throat> So ayan mga ka-D I Y, bale okay na siya. Sinaksak ko muna. Itong gagamitan natin, yung may hangin, yung papalabas. Yan sa kanyang condenser side o ito yung kanyang buga. Yung kabila kasi noon mga ka-D I Y, ito eh pahigop. Yung buga ang gagamitin natin kasi nga lalagyan natin ito ng hangin o pressure para malaman natin kung saan yung mga butas pa dyan. Kasi nilinis ko na yan kanina dito bandang ilalim is maraming mga kinalawang. So nag, naglaglagan na. Ang gagawin natin dito sa ating manifold gauge, kung saan yung high pressure, ito yung pula, yung ating high side at saka low side. So bubuksan natin ito mga ka-D I Y. Pag ganito, bubuksan natin. Pagkatapos natin mabuksan ito mga ka-D I Y, ilalagay natin yung kulay pula natin doon sa nilagay natin access valve kanina. Ayan. So, go, so bago pala mga ka-D I Y na lumagay kayo ng access valve dito, tanggalin nyo muna yung pinakapito sa loob. Ayan. So ilalagay natin yung ating pangligtes, yung ating hose. Pwede, pwede dito sa kabila, pwede naman dito yan. Wala namang problema kahit saan dyan. So yung nabuksan na natin, yung ating manifold gauge sa bandang pula. Ito mga ka-D I Y, i-close na natin to. I-close. Tapos ilalagay natin yung kulay dilaw natin na hose o yung pinakagitna natin. Ito yung gitna. Ilalagay natin ito sa pressure side. Sa bomba. Yan. Okay. Salpak natin dito. Ito ay homemade lang naman mga ka-D I Y sa, sa pang-chiller. So ayan mga ka-D I Y. Ito yung homemade natin. Yan ang ginagamit ko sa, ito kasi makina ng chiller. So meron din tayong makina ng rep. Pwede natin gamitin o makina ng aircon. So ayan mga ka-D I Y, unti-unti na siyang umaangat. Ayan. Pakyat lang na pakyat. Kakarga lang ko at least one hundred fifty to two hundred P S I sa ating high pressure side. Antayin lang natin na umakyat ng two hundred.
Tapos gagamit tayo ng sabon na merong foam o sabon o tubig na may sabon pang leak test natin doon sa ano sa katawan ng compressor. Ayan. So kumarga na ako diyan ng one fifty. Okay na yan kahit na one fifty or two hundred. Kahit one hundred P S I okay na yan. Ang gagawin natin, papatayin na muna natin yung compressor. Ayan, patay na yon. Tapos i-lock na natin to. Ayan, i-lock na. Pagkatapos na ma-lock natin yan, kukuha na tayo ng sabon para ay ibuhos dito kung saan dyan yung leak. Tara, kukuha lang ako mga ka-D I Y. Bali yan ang pressure natin. Medyo angat lang konti ng one hundred fifty P S I. Pwede, pero pwede na yan mga ka-D I Y. Okay na yan. Ito na. Kargahan ko na siya ng sabon sa gilid. So ayan siya mga ka-D I Y oh. Sa gilid. Wait lang. Angat pa natin yung ating camera. Ito. Yan, bumubula, di ba? Meron siyang butas. Yan, i-welding natin yan mga ka-D I Y kung saan banda yung spot ng butas, yan oh. I-welding natin yan. Uh, kasi bakal din naman itong body niya ng aircon, pwede yan natin i-welding. Hmm, yun, maliit lang yan, pero paunti-unti yan mga ka-D I Y, ubos yung freon niyan. Ubos yung ating refrigerant niyan. Kapag ka unti-unti ganyan. Yan. Medyo matagal mawala yung lamig nito kasi maliit yung butas. Pero dahil sa tagal ng paunti-unti ng bawas, ang mangyayari, magiyelo na lang yung iyong aircon kasi nga kulang na yung freon niya o refrigerant, magiyelo yan. Pagka nagyelo yan mga ka-D I Y, ibig sabihin lang, malamang kulang yung, yung freon ng ating aircon. Oh, yun. Okay, maghanap pa tayo sa iba sa gilid. Hanapin natin, baka meron pa.
Pero mas mainam nito mga ka-D I Y, yung Joy talaga na sabon. Yung pang dishwashing. Maganda talaga yun mga ka-D I Y kumpara dito sa sabon na ganito. Pero ito mga ka-D I Y, okay na rin. At least kita na rin natin kung saan banda yung butas. Ayun. Okay, tara mga ka-D I Y, try na nating uh, i-welding muna. Ayan mga ka-D I Y, mag-welding tayo. So ayan mga ka-D I Y, matapos ko siyang uh, kargahan ng ano, one hundred fifty P S I pataas. Yan. Medyo maluwag. Yan. So may karga tayo dyan, one hundred fifty P S I. Ayan. Lagpas ng one hundred fifty P S I yung karga natin ng hangin. Ito yung winelding natin. Yan. Wala na siya ngayong butas mga ka-D I Y. Ayan. Hindi na siya nagkabutas. Wala na siyang butas. Ayan. Wala nang singaw yung ating compressor. Pwede na tayong magkarga ng panibagong langis nito. Pagkatapos karga ng langis, pwede natin ilagay yan doon sa aircon natin. So yun, wala nang wala nang butas. O, goods na yan mga ka-D I Y. Okay na yung pang-welding natin. Ayos yung ginamit nating welding machine, Yamato. Okay mga ka-D I Y, tara, isalpak na natin doon sa pinakakahan nito at saka magkarga na tayo ng refrigerant. Tara! So yan ang gagamitin nating refrigerant mga ka-D I Y, Yopro ng brand R four one zero A. Dahil ang four one zero A, yan yung naka-indicate na refrigerant doon sa kanyang compressor o yung suspects. Ayan, bali meron nga pala ako kasama dyan mga ka-D I Y. Ayan, so Mga kasama natin sa nag-aircon din. Ayan, at saka nagre-ref. So pabaliktad ang paglagay niyan dahil nga ang R thirty-two at four one zero A ay pabaliktad yan. So kargaan natin yan at least one hundred twenty-five P S I. So sa high side tayo mag-base. Kasi yung kaibigan ko, yung paglagay niya ng gauge dyan, ah, doon siya sa kabila, sa low side siya naglagay ng ano, nagkarga ng freon. Ayan. So pwede naman ilipat yan doon sa kabila. Kasi mas maganda doon sa high side kapag yan ang gauge na ginamit natin. So kinargahan natin lang at least one hundred twenty-five P S I G. Yan. So pabaliktad yung paglagay niyan ng ating refrigerant dahil liquid yung ipapasok natin. Kapag ka R twenty-two kasi ay dapat patayo yung paglagay natin ng refrigerant. Ayan. So paunti-unti lang yung pagkarga. So ililipat natin yung hose doon sa kabila mamaya. Yan. So nilagyan na natin ng refrigerant tapos saka isaksak. Kailangan meron tayong standing pressure dyan. Standing pressure doon sa ating gauge bago natin isaksak yung ating aircon. Kailangan meron na muna tayong kargang konting refrigerant, uh, standby para kapag uh, pinawero natin, yun ang uunang magsisirculate. Then dagdag, dagdag, dagdag na lang tayo ng refrigerant dyan o freon. Okay, so ipalipat natin doon sa kabila yung ano, yung hose kasi balik nabaliktad ng kasama natin yung ano, yung hose sa paglagay. Ayan, kung napapansin nyo mga ka-D I Y, pinalipat natin yung kulay pula na hose doon sa kabila kasi nga baliktad. Pero pwede na naman doon sa low side, one twenty-five, kaya pa naman doon sa low side yan, pero mas maigi na doon tayo sa high pressure natin. So yun yung hininang natin o winilding natin na tangke, na compressor pala. So ayan, nilipat na natin yung hose na kulay red. So ngayon mga ka-D I Y ay malamig na yan. Ayan, pwede natin isalpak yan. So bukas na namin isalpak yan kasi nga uh, magki-cleaning pa kami o lilinisan pa namin yan. Bali, kasama yan sa kontrata namin na kapag ma-repair is i-cleaning natin para mas maganda yung compressor. Yan yung may-ari, nagkaway kanina. Ayan, so So ayan mga ka-D I Y, malamig na yan. Bali, sinalpak na namin yung aircon. Yung brand niya pala mga ka-D I Y is Condura. Yan, yung basic lang naman na aircon natin. Yan, Condura. So kapag ayaw lumamig, possible kasi nabutas yan. Pero kadalasan niya ng butas ng mga aircon mga ka-D I Y, ang madalas talaga na problema dyan, doon sa kanyang condenser, yun ang laging nabubutas. Kapag ka ang aircon ay nabutas sa compressor, possible na walang cleaning. Simula ng pagbili hanggang sa nasira siya. Possible na walang cleaning kaya doon napunta yung ano natin, butas. Ayan yung mga kasama natin, ayan. Yan si D G L, oh. D G L. G D L pala ng electronics, yung kapwa vlogger natin, kahawig. So hanggang dito lamang mga ka-D I Y. Paalam sa inyong lahat. Bye-bye.